Hello, hello mga kamanay. Ito nga pala ang continuation ng aking video nung February 13. Ito nung nag-dinner date kami sa hotel ng aming employer. Ayan, i-flex ko lang yung kanilang kitchen dito sa hotel. Napakalinis, napaka-elegant, at napaka arrangeable ang mga gamit, ang mga pagkain. Ayan mga kamanay, kung gusto mo ng mga sweets, nandyan lahat. O mga salad, mga fruit salad, mga vegetable salad, any salad nandyan mga kamanay. Pero ako ay kumain lang ng ilang menu, kagaya ng salad, vegetable salad, steam salad, and then the potato salad, at saka isang bowl na soup. Ayan mga kamanay, o may mga fruits din nandyan. Ang pakwan or melon nandyan, ang mga biscuits nandyan mga kamanay, mga drinks nandyan. Ayan o. Pili ka lang dyan o kumuha ka lang kasi style buffet ang pagkuha dyan ng pagkain. Ayan mga kamanay, o naka ano talaga sa kanila. Ayan, pati ang mga rice ay nandito sa side. Ayan, nasa isang malaking kaldero. Ayan mga kamanay, pili ka lang. Ayan, may mga fish fillet. Ayan. O, ayan, rice din yan. Ayan, mga kamanay. Kaya thank you for watching mga kamanay. Ayan, o, may steam siyang vegetable. Ayan, rice din yan. Thank you.